Hindi ka naman Ganun, ganun.
Hindi ka nakatingin sa akin.
Ay, ang galing mo dun sa sagutan.
Sana.
Ang galing mo!
Oo, ikaw, tinuruan mo si Brent, tapos nung ikaw na, mali na. Ginawa Sabi niya, Ano patutoy?
Hindi nila ako tinuruan. Hindi nila ako tinuruan.
Ano pa? Sabi mo pa yung patutoy nakatago.
Patotot.
Ay, patutot pala.
Patotot.
Bye-bye, Love you.
Hi guys! Welcome back to my channel. So, napanood niyo na ba ang vlog ni Ogie Diaz na kanyang in-interview si Dustin Yu sa restaurant nitong Iraya? Ang daming mga revelation ni Dustin tungkol mula pagpasok niya ng P B B hanggang sa lumabas siya. Marami ang nakipagsimpatya ang nagandahan sa vlog ni Mama Ogie tungkol sa mga sinagot ni Dustin. Siyempre, yung kinakiligan na topic ay yung tinanong siya ni Mama Ogie kung nanliligaw na siya kay Bianca. Siyempre, oo. Nanliligaw na guys si Dustin kay Bianca, pero duda pa nga si Mama Ogie. Nanliligaw ba o kayo na? Natatawa si Dustin, sinabing hindi pa kami. Pero halata naman na silang dalawa na ni Bianca de Vera. At sabi nga ni Mama Ogie, nakapunta ka na ba ng bahay ni Bianca? Natawa si Dustin. Parang gets na gets na natin ang sagot ni Dustin na oo. Kasi nga nagbilin na ang daddy ni Bianca kay Dustin na huwag sasaktan at alagaan mabuti ni Dustin si Bianca. Yun ang habilin ni Tito Mon. Hindi lang yan, marami pa daw nabilin ang mga sinabi ng mga magulang ni, da- ni Bianca kay Dustin. So ano ba guys sa tingin nyo, nanliligawan pa ba ang DustBia or sila na? At marami ding na-touch na akala ni Dustin wala siyang career at wala siyang fans paglabas ng P B B. Diba sinabi nga ni Dustin first day pumunta agad siya sa Hiraya kasi magiging businessman naman siya kasi nga maraming nagbabash daw sa kanya. So baka sabihin niya nagalit, nagsorry na daw nga siya sa management kung bakit nagkaganyan, nagpakatotoo lang naman daw siya. Yun ang sabi ni Dustin. Nakakatuwa si Dustin, talagang sincere na sincere siya at totoo sa mga sinasabi niya kay Ogie Diaz sa interview. At ang gaan ng kanyang interview, ganun pala si Dustin pag napalagay ang loob niyang isang tao, nagiging madalda at mahaba ang mga sinasagot. So marami ang natouch at nagpasalamat kay Ogie Diaz sa pagbigay ng chance na ma-interview itong si Dustin para maunawaan ng mga tao kung ano ba talaga ang totoo or sino nga ba talaga si Dustin outside world. So sa mga DustBia fans dyan, alam kong masayang masaya kayo sa chance na ibinigay ni Ogie Diaz, kaya wag nang magbabash, happy-happy na lang tayong lahat. Importante, At balita ko, di ba, na kung nagkamali ko, narinig nyo ba na parang may series daw silang gagawin or parang nilulutong series? Sino kaya ni Bianca? Kaya abangan na lang natin yan, guys. Or panoorin natin uli ang vlog ni Mama Odge. Kung totoo nga bang sinabi ni Dustin na parang may nilulutong series sa kanila ni Bianca.